Wala na sigurong mas hihigit pa sa mga isyu na pinagdedebatehan sa iglesia kaysa sa isyu ng mga babae na nagsisilbi bilang pastor o nagsisermon. Dahil dito, napakaimportante na huwag tingnan ang isyung ito na lalaki kontra sa babae. Mayroong mga babae na naniniwalang hindi dapat magsilbi bilang pastor ang mga babae at nagtakda ang Biblia ng mga ministeryo para sa mga babae, at mayroon namang mga lalaki na naniniwala na pwedeng magpastor at magsermon ang mga babae, at hindi nagtakda ang Biblia ng mga ministeryo para sa mga babae. Hindi ito isyu ng diskriminasyon. Ito'y isyu ng biblical na interpretasyon. Sinasabi ng unang Timoteo Kapitulo 2, talata 11 hanggang 12, ang babae kailangang tumahimik sa panahon ng pag-aaral at lubos na pasakop. Hindi ko pinapayagang ang babae ay magturo o mamahala sa mga lalaki, kailangang tumahimik siya. Sa iglesia, itinalaga ng Diyos ang mga babae at lalaki sa iba't ibang papel na kanilang gagampanan. Ang Diyos, sa pamamagitan ng mga sulat ni Pablo, ay pinagbawalan ang mga kababaihan na gampanan ang pagtuturong espiritual na gaya o higit pa sa mga kalalakihan. Ito'y hindi nagpapahintulot sa mga kababaihan na maglingkod bilang pastor, kalakip na rito ang pagbibigay ng sermon, pagtuturo at pagkakaroon ng mas mataas na espiritual na autoridad kaysa sa mga lalaki. Marami ang mga tumututol sa ganitong pananaw sa mga babaeng pastor o mga babaeng nasa ministeryo. Ang isa sa pinakapangkaraniwang argumento ay ang itinuturo ni Pablo na nagbabawal sa mga babae na magturo dahil noong unang siglo, pangkaraniwan na walang mga pinag-aralan ang mga kababaihan. Gayunman, hindi binabanggit sa unang Timoteo Kapitulo 2, talata 11 hanggang 14 ang antas ng edukasyon. Kung ang edukasyon ang kwalipikasyon ng ministeryo, karamihan sa mga disipulo ni Jesus ay hindi magiging kwalipikado. Ang pangalawa sa pangkaraniwang pagtutol ay pinagbawalan lamang daw ni Pablo na magturo ay ang mga babaeng mananampalataya sa Efeso. Ang unang Timoteo ay isinulat para kay Timoteo na isang pastor sa iglesia sa Efeso. Ang lungsod ng Efeso ay nakilala dahil sa templo ni Artemis, isang babaeng Diyos-Diyosan ng mga Griego. Ang mga babae ang may autoridad sa pagsamba kay Artemis. Gayunman, hindi binanggit sa aklat ng unang Timoteo o maging si Pablo ay hindi sinabing ang pagsamba kay Artemis ang dahilan kung bakit may pagbabawal para sa mga babae sa aklat ng unang Timoteo Kapitulo 2, talata 11 hanggang 12. Ang pangatlong pangkaraniwang pagtutol ay ang argumento na tinutukoy lamang daw ni Pablo ay ang mga mag-asawang lalaki at babae, at hindi ang pangkalahatang babae at lalaki. Ang salitang Griego sa unang Timoteo Kapitulo 2, talata 11 hanggang 14 ay maaaring tumutukoy sa mag-asawang babae at lalaki. Gayunman, ang simpleng kahulugan ng mga salita ay babae at lalaki. Ang parehong Griyegong salita ay ginamit rin sa talata 8 hanggang 10.
Ang mga asawang lalaki lang ba sa lahat ng dako ang mananalanging may malinis na kalooban, walang hinanakit o galit sa kapwa, talata 8. Ang mga babaeng asawa lang ba ang dapat maging mahinhin, maayos at maingat sa pananamit at ayos ang buhok? Ang pinakahiyas nila ay hindi ang mga palamuting ginto, perlas o mamahaling damit, kundi ang mga mabubuting gawang nararapat sa mga sumasampalataya sa Diyos, talata 9 hanggang 10. Ang talata mula 8 hanggang 10 ay malinaw na tumutukoy sa babae at lalaki sa pangkalahatan, at hindi lamang sa mag-asawang babae at lalaki. Hindi makikita sa konteksto na may pagbanggit tungkol sa mag-asawang babae at lalaki sa mga talatang 11 hanggang 14. Sa kabila noon, mayroon pa ring maraming pagtutol sa ganitong interpretasyon para sa mga babaeng pastor o nagbibigay ng sermon kagaya nina Miriam, Deborah, Hulda, Priscilla, Phoebe at iba pa mga babaeng nagkaroon ng posisyon bilang tagapanguna sa Biblia. Ngunit kailangang pag-ukulan ng pansin ang ilang importanteng aspeto. Katulad kay Deborah, siya ay nag-iisang babae sa 13 mga lalaking hukom. Tungkol naman kay Hulda, siya ay nag-iisang babaeng propeta sa ilang dosenang mga lalaking propeta na binanggit sa Biblia. Ang tanging koneksyon lamang ni Miriam sa pamumuno ay dahil kapatid na babae siya ni Moises at Aaron. Sa makatuwid, hindi pwedeng gawing halimbawa ang mga babaeng ito upang payagan ang mga babae na magpastor o magsermon sa iglesia dahil hindi naman ito ang kanilang naging tungkulin. Ang dalawang pinakakilalang mga babae sa panahon ng mga hari ay ang masamang mga babae na sina Athaliah at Jezebel, subalit hindi rin sila pwedeng maging halimbawa ng mga namumunong babae sa iglesia.
Sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata 18, ipinakilala sina Priscilla at Aquila bilang mga matapat na lingkod ni Kristo. Ang pangalan ni Priscilla ay nabanggit ng una, marahil ito ay nagpapakitang mas kilala siya sa iglesia kumpara sa kanyang asawang lalaki. Gayunman, hindi sinabi saan man na si Priscilla ay nakikilahok sa mga gawain sa ministeryo na sumasalungat sa unang Timoteo Kapitulo 2, sa Aklat ng Roma Kapitulo 16 versikulo 1, noon pa man, itinuturing ng diakonesa si Phoebe sa halip na utusan o alila. Hindi ito nagpapakitang si Phoebe ay isang guro sa iglesia. Ang kakayahang magturo ay kwalipikasyon sa mga mas nakakatanda, pero hindi sa mga diakonesa o lingkod na babae sa iglesia. Unang Timoteo Kapitulo 3, talata 1 hanggang 13, Titus 1, talata 6 hanggang 9.
Ang mga nakatatanda, obispo, at mga diakono sa iglesia ay inilalarawan bilang asawang lalaki ng nag-iisang babae, isang taong iginagalang at sinusunod ng mga anak, at lalaking karapat-dapat igalang. Bilang karagdagan, sa unang Timoteo Kapitulo 3, versikulo 1 hanggang 13 at Titus 1, talata 6 hanggang 9, ang panlalaking panghalip ang tanging ginagamit kung ang tinutukoy ay ang mga nakatatanda, obispo, diakono. Bakit ang babae ay hindi dapat magturo o magkaroon ng autoridad na higit pa sa mga lalaki?
Sapagkat, si Adan muna ang nilalang, bago si Eva. Hindi si Adan kundi si Eva ang nadaya at sumuway. Iyan ang dahilan. Nilalang ng Diyos si Adan at pagkatapos ay si Eva para maging katuwang ni Adan. Ang ganitong kaayusan ng paglalang ay mayroong pandaigdigang aplikasyon sa sangkatauhan, sa pamilya at sa iglesia. Ang katotohanang unang nadaya si Eva ay siya ring binibigay na dahilan para ang mga babae ay hindi dapat magsilbing pastor o magkaroon ng espiritual na autoridad na mas higit pa sa mga lalaki. Ito'y nagkukumbinsi sa iba hindi dapat magturo ang mga babae sapagkat mas madali silang madaya. Ang naturang talata sa Biblia ay tinututulan muli ng mga naniniwalang ang mga babae ay pwedeng magpastor. Ganito ang kanilang argumento: kung ang mga babae ay mas madaling madaya, bakit pinapayagan silang magturo ng mga bata, na madaling malinlang, at iba pang mga kababaihan, na ipagpalagay nating mas madaling malinlang? Hindi yan ang sinasabi ng teksto. Ang mga babae ay hindi dapat magturo o magkaroon ng espiritual na autoridad na higit pa sa mga lalaki dahil si Eva ang unang nalinlang. Bilang konsekwensya, ibinigay ng Diyos sa mga lalaki ang autoridad na magturo sa mga iglesia. Nangunguna ang mga babae kung ang pag-uusapan ay ang pagsisilbi sa kapwa, pagkahabag, pagtuturo at pagbibigay ng tulong. Karamihan sa mga ministeryo ng iglesia ay umaasa sa mga kababaihan. Ang mga babae sa mga iglesia ay hindi pinagbabawalang manalangin sa harap ng publiko o mangaral ng salita ng Diyos, Unang Korinto Kapitulo 11 versikulo 5, sa halip tanging ang pagkakaroon lamang ng espiritual na autoridad bilang pastor o pagsersermon ang hindi pinapayagan. Hindi makikita sa Biblia na pinagbabawalan ang mga babae na gamitin ang mga kaloob ng banal na espiritu, Unang Korinto Kabanata 12. Ang mga babae, kagaya din ng mga lalaki, ay tinawag para maglingkod sa kapwa, ipakita ang bunga ng banal na espiritu, Galatia Kapitulo 5 versikulo 22 at 23, at ipahayag ang ebanghelyo sa mga naliligaw. Tanging ang mga lalaki lamang ang inordenahan ng Diyos na maglingkod bilang pastor at magkaroon ng mataas na espiritual na autoridad sa pagtuturo sa iglesia. Hindi ito dahil sa ang mga lalaki ay mas magaling na guro, o dahil ang mga babae ay mas mababa ang uri o marupok at hindi matalino, kundi dahil ito ang disenyo ng Diyos sa iglesia. Ang mga lalaki ang dapat magpakita ng halimbawa sa pamumunong espiritual sa kanilang mga buhay at mga salita. Ang mga kababaihan naman ang pinagagawa ng mas mababang mga tungkulin. Hinihikayat ang mga babae na turuan ang ibang mga kababaihan, Titus 2, talata 3 hanggang 5. Hindi rin pinagbabawalan ng Biblia na magturo ang mga kababaihan sa mga bata.
Ang tanging aktibidad na ipinagbabawal sa mga kababaihan ay ang pagkakaroon ng mas mataas na espiritual na autoridad kaysa sa mga kalalakihan gaya ng pagpapastor at pagsesermon sa pulpito. Hindi pinawawalang halaga ng alituntuning ito sa iglesia ang mga babae, sa halip binibigyan sila ng pagkakataon na mapagtuunan ng pansin ang mga ministeryo ayon sa biyayang ipinagkaloob at ipinahintulot sa kanila ng Diyos. At kung may natutunan ka sa video na ito, huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-click ang notification bell, para ma-update ka sa mga susunod pa nating mga kwentong Biblia. Diyos ang maluwalhati. Salamat.